Allergy pa naman ako sa damo, oh. Kinakati na ako.
Yak, bahala ka dyan. Yan, sama-sama kasi. Tapos hindi pala makalakad. Ay, ang bagal.
Sige, mauna kayo, ante.
Mauna na nga kami, maiwan ka na dyan. Baka mausbusan kami doon. Darsim! Apartakan! Ay, ang babagal. Ay, ang layo pala. Kala namin malapit lang. Hala, ang layo! Ayan, nakarating din kami.
Sige, first bite.
Sige, kagatin mo. Unang kagat. Unang kagat, first bite.
Unang kagat, first bite, guys. Tignan nyo, guys. Sarap. Okay?
I-ano mo na? Maglagay ka na.
Yan yung nantay ko.
Ah, si Rukawa. Ito may kulambo.
Tut yan kay Rukawa.
Tuklap ba yan eh?
Mm. Po.
Madami palang liguan dito.
Saan?
Sa may ano, box-box na yan.
Liguan?
Ano po?
Saan?
Liguan ba? Liguan.
Ah, liguan. Yung honey?
Dito ka, tayo ka dyan.
Te, ito yung gagawin natin, te. Ay, gagawin mo, te. Tanggalin mo, te, isa-isa.
Ay, ganun. Sino man sila? Sige. Kami po is taga-tikim lang.
Antining!
Yes.
Magdampot ka dito, oh. Lagay ka. Ikaw din, chick.
Oo na. Check, dampot ka. Huwag kang... Hindi ka pwedeng, ano, check.
Ito ka, oh.
Pag sumama, magdampot. Check. Dampot na, check. Pati ito? Ito?
Yung lahat yan, ante. Lahat na nakikita mo dyan.
Sumama kayo dito kaya magpulot tayo. Galaw-galaw ka, baby. Parang may ikaw lamok eh.
Galaw-galaw, baby, para walang lamok.
Ayun, oh, tignan mo ang dami ng lamok ulit.
Ako na lang taga-tanggal ni Rukawa ng lamok. Kayo na mag-ano. Ayan. Ay na. Kawawa naman tong pagkain na to. Nilalamok. Oo. Tas ang kilikili. Tas ang kilikili, nak.
Sayang to, oh, ang dami pala kinuha.
Dali. Yan. Yan.
Sino kinuha?
Aray, Diyos me.
Ito na. Lalagay din tayo.
Oh.
Diyan ka lang, baby, oh, dyan ka lang.
Hindi nga. Anuhan kita ng lamok. Pagpagan kita ng lamok. Ako rin.
Ba't man kaya, Babs? Wait lang. Saka nagasungkay. Ilatag ko to.
Ang batang to. Sama-sama. Yan, daming lamok.
Ano?
Hala, ang daming lamok sa hita ni Rukawa.
Sabi ko sa'yo, te. Huwag mo dalhin yan dito, te.
Dapat pinajamahan mo.
Ang lamok, alam ka.
Bawi ka sa chihuahua, eh.
Ay.
Lamok, oh, dami lamok, oh. Lumayo kayo.
Allergy pa naman ako sa lamok, ante. Nangangati ako.
Ako rin.
Ikaw nagwawa?
Ah, naglatag daw kami ng
Laking lamok din tayo dito.
anuhan ng anong tawag to, Neng?
Mamaya, ang bigat sabihin ko.
Ang salo yan.
Pansalo ng
Ganyan lang nga, kasi mabigat pa din, mamaya.
rambutan. Rambutang tuklap.
Sama-sama ka man kasi.
Ibalot mo kaya siya dito sa kulambo.
Kawawa naman ang rukawa namin, oh.
Check bunutin mo agad. Ha?
Hindi ka pa naghugas ng kamay pala. Dumi ng kamay mo.
Ano yan?
Ito, oh. Panas mo dito yung kamay mo, oh. Wanin. Sige. Kain, vitamins. Ito itong riis kaya. Laban ko ito ata yun eh.
Ano yan ibabagsak niya?
Siguro, ante.
Dapat ba may magsaluan, te?
Lo?
Taluin mo yan, ante.
Lo?
Pag nasalo ka na.
Kasi mataas. Ano, magsapakan pa kayo dyan, Ding?
Sige, Buds.
Yun.
Yun yun, Kate.
<laughs> Hindi, ginawang inihaw, oh.
Ha?
<laughs> Ano, naging barbecue ka na, kawa.
Dami lamok eh.
Ha, Rukawa? Naging barbecue ka na kapapaypay. Woo! Ginawa siyang barbecue, oh. Luto na yan.
Wala na yan.
Ay, Buds, di ba puno, Buds?
Tama na ito ni.
Tama na. Tama na yan. Tapos bawasan pa sa, ano,
Yan.
sasakyan.
Kain mamaya. Magmotor kayo ulit, ante.
Sa gitna ka namin.
Gitna ka namin. Kantahan ka namin.
Mga matulog din ako na.
Ayun, kunin nyo. Sayang yun, nahulog. Ay, ikaw din? Magmotor ka rin?
Oo.
Asus.
Oo, opo.
Then Papa yo.
Ambisyoso.
Boom boom Papa yo.
Ah, si Papa Lo.
Ito ah.
Lahat na may mga balat yan. Si